Group one, let's ready! One, two, three, go! We got the power, mighty, mighty power!
Two, two, win, win, win! Group three!
Tararararat. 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 So ayun na nga guys, it's me again, Penny, O F W sa Japan na mahilig dumiskarte, at ngayong araw na nga yung aming barbecue party. Sinundo kami ni Ate Rensis at eto nga mga kaibigang oso ko ang aming kasabay. Bali nga ngayong araw ay pupunta kami sa Tobu Park dahil dito namin gaganapin yung aming barbecue party. Dumiretso na kagad kami doon sa aming mga kasamahan na nagsisimula na ring maggayak, at eto nga pala guys ang napakagandang view dito sa amin. Eto nga guys na Tobu Park ang isa sa pinakamalapit na park na pwedeng magbangi-bangi or mag-barbecue, kaya dito talaga yung aming pinuntahan. At talaga nga naman guys, napakaganda ng view dito dahil meron pa nga tayong overlooking na parang ilog na hindi ko maintindihan kung ano nga ba yun. Basta sobrang ganda dito guys, at yun nga lang medyo malamig pa nga lang din, kaya eto mga nakajamba-jamba pa kami. Syempre guys, dahil barbecue party kami ay di yung aming mga kaibigan ay talaga nga naman nagsisimula ng magsipaggayatan at magsipagbangihan. Dito nga guys ay busy-busy na ang ating mga kaibigang oso dahil napakarami nga talagang ibabangi. May karning manok, may karning baboy, may mga paa, chicken skin, at talaga nga namang happy-happy ang ating mga kaibigang oso. Dito nga guys ay makikita ninyo na talaga nga namang nag-e-enjoy ang ating mga kaibigang oso. Ito talaga yung isa sa goal ng aming barbecue party, yung talaga nga namang mag-enjoy lamang at mawala yung mga stress sa trabaho at kung ano-ano pang problema sa buhay. Napakahalaga nga para sa ating mga O F W na kahit paminsan-minsan ay may mga ganito tayong activity. At isa na nga rin sa dahilan kung bakit meron kaming mga ganitong party or gathering dahil napakadaming ng bago or pagbabago ngayong twenty twenty-four. Kaya naman isa talaga sa pinakamagandang paraan para mag-celebrate ang mga magagandang bagay ay yung ganito nga party na magsama-sama ang lahat. Kahit nga itong mga ibang lahi na kaibigan natin ng mga taga Myanmar ay talagang go na go sila sa ating pa-barbecue party. May dala nga sila guys na Sanon Making, kung tama nga ba yung aking pronunciation, isa nga yon sa Myanmar dessert na para siyang lasang maha. Tuwang-tuwa nga palagi itong ating mga kaibigang oso na taga Myanmar kapag natitikman naming mga Pinoy yung kanilang mga pagkain. Dito naman guys sa aming area ay talaga nga namang tuloy-tuloy ang bangihan at pagbabarbecue natin. Medyo maliit nga lamang yung ating bangihan pero okay na okay naman. Dito naman guys sa kabilang side ng bangihan ay talaga nga namang pahirapan sa Baliktad nitong napakalaking salmon na dala nga nung aming dating katrabaho. Habang yung iba nating kaibigang oso dito naman sa kabilang side ay talaga nga naman busy-busy rin sa pagpapahid ng sauce para nga dito sa mga iniihaw nilang hotdog at mga chicken skin. Of course, bidang-bida dito ang ating mga kaibigang oso na talaga nga namang get up na get up din kasi nga isang beses nga lang ito at napakadalang talagang mangyari. At dumating na nga rin itong aming Japanese leader na talaga nga namang nagulat at talaga nga namang hangang-hanga sa aming ginagawang mga Pilipino dito sa pagbabagi at napakadami talaga naming handa. Ito nga leader namin ay bihira lang din naming makasama sa mga ganitong ganap kaya naman enjoy na enjoy. Hindi rin nga guys mawawala ang sayawan at kantahan. Syempre may mga kaibigang oso tayo na talaga nga namang bigay na bigay kapag mga ganitong ganap. At kahit nga itong isang Japanese na leader din sa sunod na process namin ay enjoy na enjoy sa sayawan. Marami-rami na nga rin pala kami guys ditong nabangi at syempre medyo nagugutom na ang ating mga person, ng mga kaibigang oso ay ayan nagtitikiman na. Naluto na nga rin pala guys itong salmon, talaga nga namang nakaka-excite ng kumain. Dito naman sa kabilang side ay talaga nga namang busy rin sa pagpe-prepare nitong mga soba at chapsuy, talaga nga namang pag hindi ka pa nabusog. Tuloy-tuloy rin nga dito ang aming pagkukwentuhan tulad nga nitong aming mga kasamang Hapon at mga Myanmar. Nagsimula na nga rin pala kaming magbangi or ihawin itong mga paa at saka chicken skin. Mga ilang oras din nga ang inabot ng aming pagbabangi dahil nga sobrang dami talaga ng handa at yung iba naman iniready na talaga yung table para mamaya pag nagtawag na for kainan ay di talaga nga namang attack na ang lahat. Bago nga magsimula ang lahat na kumain at pagpatuloy yung aming activity ay nagpray muna kami, pasasalamat sa Panginoon sa lahat ng blessings at proteksyon na binibigay niya sa aming lahat ng mga O F W dito sa Japan. Dahil para sa amin, kung wala ang Panginoon ay wala rin kami sa mga ganitong kalagayan o sitwasyon sa buhay. Pagkatapos nga naming magpray ay sinimulan na nga ipamigay itong mga regalo. Meron kasi kaming mga kasamahan na malilipat ng ibang branch ng aming company. Tapos yung amin namang Japanese na leader ay bumaba na sa pwesto. Tapos sineselebrate nga din namin ngayong araw yung pagka-promote ng ilan naming mga kaibigan. At isinabay na nga rin yung mga March celebrant. Pagkatapos nga na maibigay lahat ng mga regalo ay syempre kainan na tayo guys. Eto nga at talaga nga naman kanya-kanya ng sunggab kung ano ang gustong kainin. Nang makakuha na nga ng kanya-kanyang mga pagkain ay di syempre kanya-kanyang hanap ng magandang pwesto para naman komportable ang pagkain. At makikita nyo naman nga na lahat ng ating mga kaibigang oso ay enjoy na enjoy talaga sa araw na ito. Hindi na naging problema ang mga communication barrier dahil nga pagpagkain ang nasa harap ay wala nang barrier, kain na kain. At sa sobrang dami nga guys ng pagkain ay talaga nga namang hindi pa nangangalahati yung ating pagkain doon sa lamesa. At syempre hindi nga mawawala sa isang grupo ang may mga mahihilig kumanta, sumayaw at mahihilig magpatawa. Meron din nga pala ang mga palaro at eto nga guys, panoorin ninyo.
Group one, let's ready. One, two, three, go! We got the power, mighty, mighty power. We got the spirit, mighty, mighty spirit. Move! Give back!
Ready?
Give me a P! Give me a U! Give me a P! Give me a two!
Win, win, win!
So I'm back guys sa voice over dahil hindi ko nga malalagyan ng tugtog itong ating group four dahil nga baka tayo ay makopyright, kaya naman tingnan nyo na lang yung kanilang mga dance move na talaga nga namang napakagagaling. Kasama nga namin dito guys si Ate Maria na dati namin katrabaho na ngayon ay nasa ibang lugar na nagtatrabaho, pero syempre kasama pa rin namin siya sa celebration at talaga nga namang swabe ang galawan. At ayun na nga guys, hanggang dito na lang muna ulit yung ating vlog. Napakasaya ng araw na to. Sana ay okay kayong lahat at masaya. Jane!